Oh, good afternoon mga idol ha. Good afternoon. Sama kayong panig ng ating bansa na roon mga idol ay nasa mabuti sana kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Ngayon, meron lang tayong paksang tatalakayin tungkol ito sa mga napapanahong issue. Alam niyo ba mga idol, itong ating dating senador na si Trillanes, talagang lahat ng kanyang mga sinasabi nung siya'y ini-interview ng kapwa natin taga-social media, totoo lahat yung mga sinabi niya. Unang-una, nasa tamang proseso nga naman yung pagkakaaresto kay Duterte. Dahil unang-una nga naman, isinampa ang reklamo sa I C C, nasa panahon pa tayo ng panunungkulan nitong si Digong. At the same time, eh, miyembro pa tayo ng I C C. Ngayon, siyempre, pumasok na yung kaso sa I C C, palibasa medyo matagal bago na-proseso yung sistema, kaya latest na siya dinampot o hinuli ng mga tiga-Intercom. Pero may mga nagsasabi nga na pwede raw pabalikin dito si Digong, bagamat naroon na siya sa The Hague, pero hindi ganun, hindi ganun kadali. Dahil kasi nga naman, yung sabi ni Trillanes, may prosesong dinaanan. At tama rin naman, kung dumaan sa tamang proseso, yung pagkakasampa ng reklamo at pagkakadakip ni Duterte, dinala sa The Hague, kailangan nasa tamang proseso din yon para siya mapabalik dito. Pero ang tanong, sino ang gagawa ng proseso? Ipinagpipilitan lang ng iba nating mga nasa Kongreso o sa Senado o sino pa man na ang Pangulo daw natin ang may kakayahang magpabalik dahil Pangulo siya.
Alam nyo mga idol, sa totoo lang, nabanggit ko niya sa una kong mga video, walang sino mang makakapagpabalik kay Digong dito, maliban doon sa mga taong nagsampa ng reklamo. Ngayon, ang tanong, kaya ba nilang kausapin una yung mga naging biktima ng karahasan? Ikalawa, yung mga taong tumulong para maisampa yung reklamo. Pangatlo, papayag kaya yung mga yon sa gusto nilang mangyari na mapabalik dito si Digong para dito litisin? Totoo yun, pwedeng litisin dito ang dating Pangulong Digong dahil meron naman tayong uh, ika nga eh, hudikatura o hukom na lilitis. Kaya lang, sa paanong paraan na malilitis siya rito? Pwede yun. Kaya lang, yung proseso, paano? Andun ang problema, di ba? Yung sinabi ni Trillanes, dahil may mga nagsasabi din daw sa kanya na bakit matanda na rin naman daw si Digong, bakit hindi na lang kaawaan na makabalik dito at dito na lang lilitisin. Eh, sabi nga ni Trillanes, nung panahon niya, nakasalukuyang lumalaganap ang karahasan, naawa din daw ba siya doon sa mga naging biktima? O, di ba? Kaya sabi ni Trillanes, marapat lang yon na deserve niya yon na nandun siya ngayon para litisin. At marami ring mga ibinulgar si Trillanes tungkol sa sistema, kagaya ni Sara Duterte. Si Sara pala, hindi man yan matuloy ang impeachment dito, liable din siya sa kaso, maaaring padalan din siya ng warrant to arrest ng I C C. Dahil pala daw, nung panahon ni Digong sa Davao, yung mga krimen na nangyayari doon, nung umupo si Sara bilang mayor, kapalit ng kanyang ama, ipinagpatuloy pala yon, mga karahasan na yon. So, hindi lang basta liable, talagang included. Ah, di ba? At nabanggit ko na nga lahat ng mga may kaugnayan sa panahon ng panunungkulan ng dating Pangulong Digong, mula sa Kongreso, Senado, at iba pa, ay liable na managot sa kaso. Tulad ni Bato, maging si Sara, at iba pa.
Ayan, nabanggit ko nung nakaraang video yan, medyo dinudugtungan lang natin ulit. Alam niyo ba mga idol, si Trillanes, maski gano'n niya, matalino yan. Talagang pagdating sa intelligence, may alam yan. Alam nga niya lahat ng bulok ng mga Duterte. Kaya lang, hindi lang di siya magawa sigurong ipatumba nung panahon ng mga Duterte dahil alam din naman nila na si Trillanes, eh talaga may kakayahan din na lumaban kung lalaban. Unang-una, dating militar yan. O, di ba? Naglunsad nga ng kodita eh. <laughs> Oh. At may mga koneksyon yan. Kaya sa totoo lang, siya lang naman talaga ang bumangga kay Digong eh. Sa panunungkulan ni Digong. Kaya nga sabi nga niya, hindi natin papayagan na manatili ang kasamaan sa kabutihan. Panagutin ang dapat managot, tama lang yon. At sabi nga niya, yung kasalanan ni Digong, eh, masasabing talagang hindi lang basta nagkamali. Talagang sinadya at ginawa. Kaya mabanggitin ko na naman kung Biblia ang susuri, isang tanong, isang sagot lang yon. Sinadya ba niya o hindi? Eh, pag Biblia susuri nun, matik yun. Bitay siya ron. O, kasi ang nakalagay sa Biblia, kasalanan sinasadya, kamatayan eh. O, di ba? Eh, pag ang tanong natin kung sinadya o hindi, matik. Di ba? Yan mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin nga dahil sa napapanahong issue. Ngayon, itong ating Supreme Court nasasabit sa gusot tungkol sa impeachment. At may mga lumalabas na rin, mga eskolastiko na di umano, nabayaran, may money involved. Bukod pa roon, talagang mga kaalyado ang Supreme Court mula pa nung panahon ng Duterte. Kaya sabi nga ni Trillanes, nung panahon daw ni Duterte, lahat ng ahensya sa pamumuno niya, tiklop, bulag, pipi at bingi sa mga nangyayari. Yun, yung mga binitawang salita ni Trillanes tungkol sa pag-interview sa kanya, kahit tayo saksing buhay sa mga nangyari nung panahon ng panunungkulan ng dating Pangulong Duterte. At noong mga panahon nga naman niya, talagang walang pwedeng kumontra sa kanya. Yung ugali sa Davao, yung batas sa Davao na pinatutupad niya, ipinatupad niya sa buong bansa.
Oo. At totoo naman na ang mga pulis naging abusado sa panahon niya. Dahil siya na rin ang nagturo. Pilitin niyo ikan lumaban. Pag lumaban, patayin niyo. Ah, di ba? Siya may utos nun eh. Oo. Sa totoo nga lang, ultimo nga mga militar, maraming militar na napaslang nung panahon ng panunungkulan ni Duterte. Na kung tutuusin ang militar, hindi basta-basta yan. Oo. Hindi na pinakundanganan ng mga pulis. Dahil na nga rin sa utos. Pero kung gagawin ng military ang kanilang ano, ano ba ang paggagawa ng pulis sa militar? Eh, ang military talagang hukbong sandatahan yan. At iba ang training niya kung ikukumpara mo sa pulis. Kaya nga lang, kung nga, tiklop nga eh. Pero siguro kung nasa panahon ng panunungkulan pa bilang militar, si, do, si Trillanes, ay hindi mangyayari yung ganun. <laughs> Binangga niya nga kapwa, kapwa niya militar eh, sa pamamagitan ng kodita, di ba? O kayo pa, pulis lang kayo. Hindi niya kayo babanggain. Kaya yung mga sinabi ni Trillanes doon sa interview, kung may mga nakapanood man noon habang ini-interview siya, totoo lahat yung sinabi niya. Oo, kasi kitang-kita naman natin sa mga pangyayari talaga eh. At ang sabi nga niya eh, si Digong ang pangunahing uh, naglugmok sa ating bansa. Siya ang nagpahirap. At totoo naman yun. Kita natin. Lalo na nung panahon ng pandemic. Diba? Tapos yung sinasabi nga, sinuko daw natin ang soberenya. Wala tayong sinusukong soberenya kasi unang-una, yung batas natin dito nananatili. Pinatutupad. Kapag isinuko mo soberenya mo sa isang banyaga, yung batas nila dadalhin dito yon. Hindi makakaporma ang sino man sa atin. At yung batas nila, yun ang ipapatupad dito. Eh wala namang batas ng I C C o D H ang nananatili dito sa atin eh. Ipinatupad lang yung batas nila doon. At nandoon si Digong. Ah, di ba? Kaya wala tayong sinusuko soberenya na malimit ipag ano ng iba. Eh kung aalalahanin natin yung mga nakaraan sa panahon ng panunungkulan ni Duterte, siya nga nagsuko ng soberenya natin noong panahon ng pandemic. Ah, di ba? Yung tahas ang pagsuko yun. Bakit? Natupad dito yung batas ng mga W H O eh, banyaga eh.
Ang sinusunod na natin ng panahon ng pandemic, di ba? Foreign policy. Hindi na kailangan isa-isahin sa inyo. Alam niyo naman kung ano man naging policy noon, panahon ng pandemic. O, di ba? At yung batas nating pansarili, hindi na nga umiral eh. Yung katarungan pang, ano, hindi na natupad. Batas ang pinatutupad dito, yung batas ng pandemic. O. Ngayon, ang tanong, sino nagsuko ng soberenya? Buong bansa sinuko niya. Bakit? Ipinatupad dito yung foreign policy. Eh, samantala yung kay Digong, hindi naman pinatupad dito yung batas ng dahig. Yung, yung foreign policy ng dahig, hindi naman pinatupad dito. Kaya, binabalikan lang natin yung mga nakaraan at tinatalakay natin. Kasi, eh, napapanahong issue eh. Tulad yan, nabaliwala na yung impeachment. Pero, may mga nagsusulong pa rin at may mga nagsasabing dapat lang matuloy. Oo. Kasi nga, para naman malaman ng taong bayan kung ano talaga ang totoo. Kung totoo bang may sala siya o wala. O babanggitin ko na naman doon sa napanood natin vlogger. Ayon doon sa napanood natin vlogger, si Sara Duterte ay pwedeng kasuhan ng sedition. Oo, totoo yun. Pag-aangkat ng rebelyon. Paglaban sa gobyerno. Paglaban sa pamahalaan. Pwede nga naman yun. Kaya lang, ang agam-agam nga, kumo nga ang Supreme Court ay kanila, paano mo isasampa ang reklamo? <laughs> Di ba? Sabi nga nung vlogger eh, yung mga tao na nasa likod niyan, mula sa Kongreso at Senado, pagdating ng eleksyon, ibasura sila, huwag nang iboto. Sayang lang ang boto. O, di ba? Doon lang sabi niya tayo makakaganti sa kanila. Sige, tuloy nila itong mga gantong ginagawa nila. Pero pagdating ng eleksyon, tama rin naman yung sinabi ng vlogger na yon. Wala nga iniwan nga naman sa isang teacher at estudyante. Estudyante ka, masuwayin ka sa teacher mo. Ano sabi ng teacher? Nasa dulo ng ballpen ko ang marka mo o grado. <laughs> Yung malimit natin pakinggan na vlogger, magaling yun. Oo. At talagang kumukuha ng mga ano yun. Ngayon, tayo naman, pinagkukwentuhan lang naman natin. Oo, hindi naman natin tinatalakay na kung ano pa man. Kwentuhan lang. At ibinabase lang din natin doon sa mga pangyayari din. O, di ba? Kaya nga eh, sabi nga eh, hindi man daw ma-impeach si V P Sara kung dadamputin naman siya ng dahik, dadalhin sa dahik, ng I C C, ay okay na rin. Eh, sabi nga ni Trillanes eh, ang mga Duterte ang ugat ng kaguluhan ng ating bansa. Kumbaga, siya ang naging salot ng ating bansa na hanggang ngayon, eh, nananatili pa rin dahil sa kanyang mga galamay. Kaya sabi ni Trillanes, dapat mawala na sa kasaysayan yung mga yan. Eh, biri mo, ang taas ng pangarap ni V P Sara na sa twenty twenty-eight siya magiging Pangulo. Yun eh, kung totoong iboboto siya ng tao at yung kanyang mga kaalyado ng mga senador at kongreso. Eh, sabi nga nung vlogger eh, ibasura sila sa darating na eleksyon eh. <laughs> Eh, sabi nga nung vlogger na napapanood natin eh, ang tanging paraan lang daw dyan para makaganti ang taong bayan dito sa nalalapit na eleksyon, huwag na silang dalhin. Tsaka ang ating Pangulong Bongbong Marcos, sa totoo lang, akala nila pag ganyan-ganyan lang yan, pag ginamit ang kamay na bakal niyan bilang Pangulo, eh walang magagawa maski sino. Bakit? Eh, ginawa nga ng Digong eh. Di ba? Ginawa nga ni Digong. Oh. Yung higpit ni Digong nung panahon niya, hindi ba kayang gawin ni B B M? Kayang gawin yun kung gugustuhin niya. Kaya lang, eh makatao nga siya eh. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya lumaban ng patas at parehas. At gusto niya matapos ang termino niya, na may magandang legacy siyang iiwan. Oo, kasi bilang Pangulo, lahat ng gusto niyang gawin, magagawa niya. Bakit? Eh, nagawa nga ni Digong eh. O, di ba? Gaya ng mga Supreme Court na yan, kung gugustuhin ng Pangulong Bongbong na pigilan yan, palitan yan, tanggalin lahat yan. O.
Magagawa niya yon. Kung gusto patahimikin niya Senado at Kongreso. Bagay, nagawa nga ni Digong eh. Kaya nga ang tanong dyan eh, yung bang ginawa ni Digong, hindi kayang gawin ni B B M? Kung gugustuhin niya? Kaya. <laughs> Yan ang hindi iniisip ng iba natin mga kababayan. Lalo yung mga panay ang batiko sa kanya. Oh. Eh pag ginamit niya kamay niyang bakal, sabihin naman, masamang presidente siya, malupit siya. Ah, di ba? Kagaya nung si Sara, tama yung sinabi nung vlogger. Sabihan mo na bangag ang presidente, yung mga pagbabanta mo. Pagkatapos, eh, panahon ng baha, dalhin daw yung baha sa Malacanang. <laughs> Nag-ano siya ng dis-, pwede nga raw kasuhan ng sedition eh. Ah, di ba? Pag-aaklas. Kaya yan mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin dahil base sa mga pangyayari, sa araw-araw din nating napapanood sa kapwa natin, taga social media at saka sa mainstream na media. Kaya sa totoo lang, gumugulo ang bansa natin dahil dito sa mga ibang sistema ng ano eh, kabilang panig eh, na naniniwala doon sa maling sistema eh. O sabihin na natin, ang Pangulo natin may pagkakamali, normal lang naman yun eh. Tao lang eh. Pero yung kabila, hindi nagkakamali, sinasadya talaga. <laughs> Ginagawa yung paglabag. Ah, di ba? Yan mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin, eh, tinatalakay <laughs> natin yung mga... Pero si Trillanes, idol, tuloy mo lang yung mga adhikain mo at ilabas mo nang ilabas yung mga dapat mong ilabas para makita ng publiko. Sabi nga niya, alam niya yung buong sikreto ng mga Duterte. Eh, paano hindi niya malalaman? Eh, intelligence nga yan eh. O, di ba? Kung bahagi ng intelligence pag-uusapan, hindi sila obra dyan dahil military yan eh. Kaya niyang ipasurvey lahat ng mga pangyayari at ipaano dahil may mga koneksyon siya eh. Kaya nga nung panahon ni Duterte, kung gugustuhin lang ni Trillanes gamitin yung kanyang koneksyon at kung nasa poder pa siya ng militar, eh baka hindi lang kudeta mangyari. <laughs> Ah, di ba? Eh, subok na rin natin si Trillanes nung panahon niya.
O paano ha? Salamat na marami mga idol at sa maikling sandali nitong ating programa ay sinamahan niyo ako. Ah, ito po muli ang inyong lingkod. Pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!